Daming tao dito, daming kumakain. Kylie! Yay! Yan, ang daming tao. Ito palagi yung gustong bilhin ni Kylie. Namimili na naman si Kylie. Kylie, anong binibili mo dyan?
Hello.
Say hello.
Girl. What do you want?
Aray ko. Ah. Mamimili tayo ngayon. Kasama ko si Kylie. Kylie, ang dami mo na namang binili. Ang dami na po niyang binibili. Ano ba yan, Kylie? Enough na! Enough na, Kylie! Dito kami ngayon sa tindahan ni Krista Ronilio. Ayan. Ayan. Oh, let's go. Ano na naman yan? Enough na, Kylie. Ayan, ang tindahan ni Krista Ranilio. Punong-puno po. Oh. Ay, ano tayo? Bili tayo ng ano, Kylie? Oh. Mangga, oh. Nakabili ako nito. Ang lalaki ng mangga, oh. Mango red, 2.99, Mexican. Ayan, Mexican. Ayan, yung mga vegetables.
Mommy, you're over there.
I know.
Dad,
Ha?
You're over there.
Tikman natin tong mangosteen. Kukuha tayo nito. Konti lang naman po yung bibilhin ko eh. Yan, gusto ko lang mauna. Anong bibili mo, Kylie? Ha? Kylie, kuha akong kamatis. Yan, ang daming mga chichirya. Hindi mo mamimiss ang Pinas. Ang daming tinda dito. Ayan. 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 Wag yan. Oh. Ikaw talaga. Let's go here, Kylie. Hilig na naman siyang bumili nito. Kakainis. Pag talaga may kaano talaga to. Ang dami mong kinukuha. Oh.
Ito naman ang mga gulayan dito, oh. Ay. Ang palagi tinuturo ni Kylie sa akin. Cow? Asus! Cow ba? Ayan. Oh, ang daming bigas dito. Ito yung binibili kong bigas. Ayan, 48.99 ang presyo. Three Ladies. Ang sarap ng bigas na to. Kahit mahina yung ulam mo, masarap pa rin kumain. Yan yung Philhouse. Ayan. Ito naman yung paborito kong binibilhan ng pandesal na mainit. Ayan. Ganyan. Oh, punong-puno ito. Maaga pa dito kasi nga, ano, Friday ngayon. Tuwing Tuesday, maraming tao dito dahil may senior discount. Ayan yung isda, oh. Mukhang sariwa ngayon ang isda. Yan yung pampano. Golden pampano, 549 pounds. Ayan, barracuda. Oh, mukhang binasa na yung isdang barracuda. Ito naman yung red snapper. Ayan, medyo fresh pa siya. Lapu-lapu. Medyo fresh ngayon yung isda. Malinaw pa yung mata. Walang red, ano, red eye, walang sore eyes, kumbaga. Ayan. Yan yung ano, hipon. Ayan yung hipon. Okay. Ayan, ang daming isda ngayon. Bagong pinamili yata to kasi hindi mukhang tira-tira ang isda. Ayan, ang dami, oh. Ayan pa. Ayan, tilapia. Oh. Oh, ito, mga ulo. Wow, salmon head. Mura lang ang salmon dito eh. Ayan, oh. Yan pa, oh. Yan yung ano, anong tawag dito sa atin? Tulingan yata to. Gulyasan sa tawag sa Batangas. Ayan. Mga ano, ito, binasa na to. Ay, hindi pa. Medyo okay pa siya. Ano, tawag dito, fresh pa. Ayan, ang anong tawag dito, yung milkfish. Bangus. Ayan, oh. Oh, sariwang-sariwa ngayon ang mga ano, mga seafood. Ito pa, ayan. Crab. Magkano ngayon yan? 5.99. Ayan pa, oh. Ayan pa, oh. Maganda ngayon ang isda, ah. Maganda ngayon ang isda.
Mukhang sariwa, mukhang bagong bili. Ito, maliliit. Oh, ito, galunggong. Ay, ang galunggong. My favorite galunggong. Ayan. Ang dami ngayon. Today is Friday kasi ngayon. Ayan pa. Sa karnihan, oh. Ayan. Ito yung sibutyon. Ayan, sibutyon. Ayun pa, oh. Dami. Mga bago. Oh, dami, oh. Punong-puno yung estante. Punong-puno ng karne. Oh. Ayun pa, doon mo ipapa, ano, pinapaano ko na eh. Hinahati-hati na eh. Ayan, oh. Oh. Yan, oh. Mukhang fresh ngayon, ah. Mukhang bagong palit ngayon ang mga karne. Wow. Oh. Ayan pa. Ayan, oh, may libre ditong ano, paprito mo na kung gusto mo na para hindi ka na magprito. Ayan pa, oh. Salmon head. Ayun. Salmon head. Ito may prito na. Ready to eat, ready to eat na. Fried fish. Ayan, oh. Bangus. Ayan pa. Ang dami nila. Bagong bili yan. Bagong bili to. Ayun, doon sila nag-aano, nagpa-fry. Ayan, naglilinis. May palinis na dito at may paprito pang libre. Kung gusto mo ng palibreng prito, meron. Ayan. Ayan, oh. Umagang umaga, Friday. Yan, ano kita sa aking ano. Ito yung aking ano, oh. Teka lang. Ayan, oh, bakery shop. Yan, oh, mga Skyflakes. Ang daming paninda din dito, oh. Sari-sari na, oh. Ayan, mga gamit sa bahay. Mga kawali. Ayan. Ganto kalaki yung aking dinalang kawali, eh. Parang manipis lang siya nandito, oh. Ayan, oh. Yan, ang tindahan ni Krista Ranillo, yung asawa niya. Yan. Ayan, ang daming paninda. Hindi mo na mamimiss kung ano yung nasa Pilipinas. Ito yung madalas kong bilhin, longganisa. Ayan. Sausage. Ito, yun yung sa kabila, yung hotdog. Ayan, oh. Mga hotdogs. Mga dilata. Ayan ang mga dilata. Ayan.
Punong-puno din dito yung mga ano eh. Ayan pa. Wow. Chorizo de Cebu, 5.99, $6. Ayan oh. Tapos Argentina. Wow. Hindi mo na mamimiss ang Pilipinas. Ayan. Spicy chorizo de Cebu. Ang dami oh. Ayan pa oh. Hindi ako bumibili ng bacon. Pork belly, oh. Cebuchon. Ito yung masarap daw. Pero hindi namin kayang ubusin ito. Masyadong malaki. Mga cebuchon. Ayan, oh. Oh, gusto mo Ajinomoto? Ay, hindi ako nagbe-betsin. Ayoko ng betsin. Oh, ang dami na ngayon namimili, oh. Ayan, oh. Malinis dito. Malinis yung kanilang tindahan. Yan pa, oh. Mga noodles. Ayan, oh. Kung ano-ano. Mga saging na saba. Oh, di mo na talaga mamimiss. Ayan, saging na saba. Tapos, ayan, ito yung madalas kong bilhin din minsan. Ingbite na hopya. Iba-ibang klase, iba-ibang flavor. Ayan, mulak. Ayan, bumibili din ako niyan. Ayan, ang dami-dami dito. Ayan, oh. Yan lang. Puno ngayon ng tindahan, no? Oh. Bagong ano ngayon. Bagong lagay. Ayan, today is Friday. Ayan, ito yung madalas kong bilhin pag nag-i-spaghetti ako, lean. Ayoko nang may mga taba-taba. Ayan, inaalis ko yung mga taba-taba. Ayan. Ito naman sa adobo, ito yung mga binibili ko sa adobo. Family pack. Sobrang dami na niyan para sa amin. Ayan, oh. Makakapag-upload ulit ako ng aking mga ano mamaya. Ayan. Kompleto na yung aking vlogging. Ayan, chicken. Ang daming chicken. Ayan. Nandun naman yung prutas at gulay. Ayan, punong-puno ngayon. Today is Friday kasi kaya bagong lagay. Ayan, mga sariwa yung mga gulay na nakalagay. Ayan, oh. Ang gusto ni Kylie, cow. Ayan, oh. Dami-daming mabibili. Love, love, love. Din dito siya lang malunggay. Wow, $16. Ang mahal. Pampaswerte. Ayan, mga bayabas.
Yan, ang tinda nila. Gusto ko talaga malunggay. Magtatanim ako ng malunggay. Kuha ako ngayon ng lalagyan para makapaglagay ako ng mga ano, bibili ako mamaya, pambaon ko sa trabaho. Ayan. Dami oh. Hindi mo na talaga mamimiss yung mga ano oh. Ayan, Piattos, lahat ng ano. Talaga hindi mo na mamimiss ang Pilipinas, pagkain Pinas. Yung aking bibilin lang naman, ginger. Ayan, ginger. Tapos, sibuyas. Ayan, sibuyas. Malalaki na yung sibuyas kasi kailangan niya ng malaking sibuyas, dalawa. Pero bibili na rin ako ng ganitong maliliit kasi kailangan ko to. Kailangan matigas-tigas. Gusto ko ng matigas na sibuyas. Pwede na to. Ayan. Tapos, ginger cucumber. Where's the cucumber? Ayun. Ito yung cucumber. Where's the cucumber? Wala yata silang, ayun, nandun yata ang cucumber. Ilang cucumber ang bibilihin ko? Carrot. Nasaan yung cucumber? Ito ba yung cucumber? Ayun nga, cucumber nga. Ito medyo ano na siya eh. Hindi na maganda yung cucumber yata. Ayan, matigas pa naman. Kuha ako ng nagaraya para pambaon ko mamaya. Tapos, bibigyan ko na lang din yung aking kasama. Tigisa kami ng nagaraya. At tapos, nasaan yung ingbitin? Bibili ako ng ingbitin na hopya. Ayan. Hopya para tigisa kaming dalawa. Ayan. Bili na rin ako ng rice. Ayan. Pambaon namin mamaya. Binibigyan ko din yung kasama ko eh. Nasaan baga nga yun? Wala yung kina, ano. Kailangan ko ng Fudgee Barr. Para kina Kylie. Ayun. Mga binili sa ngayon. Alright. Aking mga binili ngayon. Ayan.